Baby, wag yan. Shelo, wag yan. Wag maglalaro ng pipad. Good boy naman ng baby ko eh, oh. Ang dali-dali sabihan ng baby na yan. Mm, dahan-dahan laro na babarog. Clear, hayaan mo silang maglaro, Clear. Ayan po ang kanilang morning. Ayan lang sila. Ayan ang kanilang morning. <laughs> Patakbo-takbo lang po silang ganyan. Ayan po ay laro lang nila. Hindi po sila nag-aaway. Ayan po yung pinakaharutan nilang magpapamilya. Ayan. Post muna kasi yung sinaing ko. Sumusubo na. Wait lang po. Ipopost ko lang saglit. Ayan, nahinaan ko na po yung sinaing ko. At ayan lang sila, tumigil na po sa paglalaro. <laughs> Kala nila kasi kakain na eh. Ay, si Shelo nasa sulok lang. Si Papa Parna nila nasa labas kasi pinawiwi ang ilan sa kanila. Si Nagracia po yata pinawiwi. Kasi wala dito si Nagracia eh. Hmm. Ayan si Mayor, saka si Astig. Kahit ganito po yung bahay namin, nagagawa pa rin naman nilang mag maghabulan. Ayan. Hindi nga lang ganun kalayo yung habulan nila. <laughs> Si Clear, inggitero si Clear. Ang ingay-ingay ni Clear. Hindi sumali kung gusto.
Ayan, si Asti, si Mayor, si Astig, sila po yung hindi kapon sa Barako Family na boys. Saka si Barako, yung daddy nilang si Barak. Tapos si Shelo. Ayan. Silang apat po ang hindi kapon. Yung anim na boys, kapon na. Meron po kaming ten boys sa aming mga fur babies. Ang anim po ay kapon, ang apat ay hindi. Yun po ay si Barako, si Astig, si Mayor, saka si Shelo. Siyempre po si Shelo, hindi na natin yan papakapon kasi ganyan naman po si Shelo, sure naman siya na hindi siya makakasampa sa ibang girls. Ba, pag nagkaanak si Shelo, siyempre tatanggapin po namin kung magkakaanak si Shelo kasi parang ano yun, parang himala kung magkakaanak siya, di ba po? <laughs> At saka syempre magkakalahi si Shelo, pero imposible po talaga yun na magkaroon ng lahi si Shelo. Gawa nga po ng sa sitwasyon niya po. Ayan. Si Barako talagang di po namin pinakapon. Gawa ng may edad na po si Barako. Saka nasasabihan naman po si Barako. Umabot nga po siya ng five years bago siya nagkaroon ng anak. Ayan. Ayun nga po yung anak niya, sina Mayor, si Nastig, saka si Snoopy. Ayan ang una't huling anak ni Barako. Pero hindi ko pala masabing huli kasi baka mamaya balang araw maisipan uli ni Papa Fernan paanakin si Barako. Kaya yun. Hindi po natin masabi. Ayan lang po ang aming mga fur babies. Every time po na meron kaming bagong follower, may mga nagtatanong na buti hindi kami nirereklamo ng aming kapitbahay kasi nga po, marami kaming alagang aso. Pero mapapansin nyo naman po kung araw-araw po kayo nakakapanood ng aming vlog, mapapansin nyo naman po, lalo na pag nagla-live po kami, madalas kami mag-live, mapapansin nyo naman po kung talagang maiingay sila. Hmm. Ayan. Sa awa naman po ng Diyos, mabait naman din yung mga kapitbahay namin kasi kung Kung di sila mabait, syempre simpleng tahol lang, nandiyan na yung rereklamo kaagad sa barangay. Pero syempre, dahil marunong tayong makisama, marunong, marunong din naman kaming sawayin yung mga fur babies namin. Tapos yan, marunong din naman sila. May disiplina yung aming mga alaga kahit marami sila. Hindi pa rin kami narereklamo. Ayan. <laughs> Ayan po ang aming mga fur babies. twenty-three fur babies. Ayun si Papa Fernan. Pinupunasan niya ng paa yung galing sa labas. Ganyan po yung routine ni Papa Fernan tuwing umaga. Siya po yung matyagang naglalabas kay Barako. Sa lahat po ng aming mga fur babies, siya po yung nagwo-walk. Tapos kasama na po dun yung pagpapawiwi, pagpapapupo. Ayan, araw-araw po yan. Sa isang araw, hindi lang tatlong beses niyang nilalabas. Minsan mahigit five pa. Yan, kasi ayaw niya pong ano, ayaw niyang maranasan ni Barako na mag-impit ng ihi. Ayan.
Ganyan po sila. Naninibago sila sa'yo. Nakas- Iba kasi yung suot mong sombrero eh. <laughs> Pang cowboy. <laughs> Lips! Ano ba yan? Si Papa mo yun eh. Hindi ka nakakakilala. Ayan, sa makakapansin naman po kay Sorry, kaya po ganyan yung paa niya, nagtutwitch. Ano po yan, side effect ng distemper. Pero magaling na po siya. Bali, araw-araw, naka-vitamins po silang dalawa ni Bibi Shelo ng Immuno Pet Shield. Ayan. At ayan, inabot na ng ulan si Papa Fernan. <laughs> Ayan po ang aming morning. Kasama ng aming mga twenty-three fur babies. Very good guys. Good morning po sa ating lahat. Sana po wag, wag kayong magsasawang manood sa aming mga simpleng vlog. Kahit po ganito lang, sana po patuloy nyo kaming suportahan. Ayan. Salamat po sa tumapos ng aming video na to. God bless po sa atin. Ayan, maulan na po. Umuulan na sa labas. Kahit umuulan, mainit na pa. <laughs> Ah, pawis na pawis si Papa Fernan. <laughs> Hmm. Ayan po. Good morning po sa ating lahat. God bless po. Ingat po tayo palagi. Ayan na nga po. Ang lakas na ng ulan sa labas. Oh. Ayan lang po sila. Ayan lang po sila.